Ipapasa na sa opisina ni House Speaker Martin Romualdez ngayong linggo ang mga reklamong nais patalsikin si Bise Presidente Sara Duterte. Noong Disyembre, tatlong impeachment complaints ang hinain laban kay Duterte at nakabinbin ito sa opisina ni House Secretary General Reginald Velasco. Inaantay kasi ni Velasco ang nagbabadyang ikaapat na impeachment complaint.
We will have to transmit the impeachment complaints within this week. Meron talagang nagbabalak, pero up to now wala pa, so we will have to act on it.
Unang sinabi ni Velasco na inaasahang may one-third o one hundred three na kongresistang nakapirma sa ikaapat na impeachment complaint. Pag one-third ang nakapirma sa reklamo, dediretso na ito sa Senado para sa trial at hindi na dadaan pa sa pagdinig sa Kamara. Para kay A C T Teachers Representative France Castro, na isa sa mga endorser ng ikalawang reklamo, long overdue na ang inaasahang pag-transmit ng Secretary General.
Sa makabayan bilang mga miyembro ng Kongreso na mapigilan itong proseso.
Hinihikayat pa rin niya ang kapwa niya kongresista na pumirma at i-endorso ang reklamo.
Ito.
Ilan ang plunder, graft and corruption at betrayal of public trust sa grounds ng mga impeachment complaint laban kay Duterte. Sentro ng investigasyon ng Kamara ang Bise Presidente dahil sa umano'y maling paggamit ng daang-daang milyong pisong confidential funds. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.